Pagpatay. Humihiling ngayon ng hustisya ang pamilya ng pinaslang na barangay chairman sa San Fernando City, Pampanga na si Kapitan Jesus Liang ng Barangay Santo Rosario. Siya ay pinagbabaril nitoong December twenty-seven.
Kwento ng pamilya, bago umuwi ang opisyal, nag-ikot pa siya sa night market sa kanilang barangay para inspeksyonin kung may mga pwesto na obstruction o nakaharang sa kalsada. Bagay na nakagawian ang gawin ni Cap bago siya umuwi. Hanggang ngayon ay wala pang nahuhuling sospek kaya lumapit na sa IAbante Mo ang grupo ng mga kapitan sa Pampanga. Para bigyan tayo ng uh, karagdagang detalye sa kaso ng pagpatay kay Jesus Liang, makakasama natin si Cap Gabi Mutuk, ang presidente ng Liga ng mga Barangay sa Pampanga. Good morning, Cap uh, Gabi.
Yes, good morning po, sir. Magandang umaga po sa lahat ng mga tagapakinig at tagapanood ng IAbante Mo.
Mm-hmm. Cap, uh, may alam ba kayo na nakaaway ni Cap Liang uh, bago po ang nasabing krimen?
Sir, ayon po doon sa A B C President po natin sa San Fernando, uh, tungkol po doon sa kaaway o anumang kaalitan sa kanyang nasasakupan ay wala po tayong, uh, wala po siya dahil isa pong uh, napakabait na kapitan ni Cap Jess Liang.
Mm. Kap, uh, may naisip ba kayo na motibo o anggulo, no, sa krimen na nangyari kay Cap?
At sa ngayon po, sir, uh, nakarelay pa rin po tayo at nakatutok pa rin po tayo doon sa ginagawang investigasyon ng kapulisan ng San Fernando, City of San Fernando, sir.
Okay, ah Kap, ah, I'm sure may C C T V po doon sa lugar na yan, lalo't mataot, nag-inspection pa siya. Ah, kumusta ho? Ano nakita sa C C T V? Saan siya nagtungo o may mga kinausap pa siyang tao? Ano po yung nakita doon?
Ah, doon sa